Bakit nga ba tinitrain namin ng mga anak namin na magsaing, mag-inis ng bahay, maglinis ng bahay, maglaba ng maruming damit? Dahil balang araw, lalaki sila, magkukolehiyo sila, magtatrabaho silang mag-isa. Hindi kami kasama na magulang o mga lolo't lola. Kailangan nilang i-manage ang oras nila para hindi sila malate sa trabaho, para hindi sila matanggal sa trabaho. Tinitrain namin silang magsaing sa kahoy o sa uling kung mawala man ng kuryente dahil hindi magagamit ang rice cooker. Ano pa? Dapat i-train kung paano magtipid dahil hindi sa lahat ng oras nandyan ang magulang at hindi lahat ng oras may nagsusustento. Hindi natin alam. Mamaya bukas, di ba? Wala na. Wala nang nagsusustento ng magulang. O paano pa kung tamad at hindi marunong sa loob ng bahay ang isang anak? Sinong aampon? Sino magpapatuloy kung hindi sila marunong sa buhay? Sana no, sa mga anak, huwag i-take advantage kung ano meron kayo ngayon. Dahil sa buhay, weather, weather laang. That's all.